Isa si Ice Seguerra sa mga labis na nagluksa sa pagpanaw ni Ricky Davao. Sa isang black and white photo post sa Instagram, ibinahagi ni Ice ang huling pagkikita nila. Isang simpleng salu-salo para sa birthday ni Ricky. Sabi ni Ice, "Ikaw yung lagi naming kasama ni Liza. Sa kahit anong event, performance, never kang nawala." Naalala rin niya ang huling hospital visit, kung saan kahit hirap nang magsalita si Ricky, kita pa rin ang ngiti. Lalo na nung binanggit ng doktor na pwede na ulit siya kumain ng tsokolate. "I thought you were going to get better," ani Ice. "Someday, magduet tayo ulit. Paalam, Tito Ricky. You're finally home. Our last get-together for your birthday. You've always been there for me and Liza. Sa kahit anong event, performance, never ka nawala. Siguro, kung meron akong katapat sa pagiging excited kumanta tuwing nakakakita ng mic, ikaw yon. Napakasarap mong kakwentuhan, kajamming at kaibigan. Masaya ako na nadalaw pa kita sa ospital. Kahit hindi ka na noon makasalita, madaldal ka pa rin. Hindi ko malilimutan yung saya mo noon nung sinabi ng doktor mo na pwede ka na kumain ng chocolate. At yung nangiti mo nung sinabi ko sa'yo na buti nag-shave ka na ng buhok dahil mas pogi ka at mukha kang mas bata. I really thought you were going to get better. Na magkakaroon ulit ng time na makaka-hangout ka ulit namin or makikita kong nanonood ka ng concert ko. Someday, magduduet tayo ulit. I will miss you, Tito Ricky. You're finally home."